Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong adlaw. Estudyante nga nagmolestya sa menor de edad pasakaan sang kaso angot sa pagsupak sang anti-rape law kag anti-child abuse law. Pasakaan man sang kaso angot sa pagsupak sang Anti-Voyeurism Act ang nagkuha kag nagpost sang video. Ginahikot na sa Women and Children Protection Desk ang mga affidavit para mapasaka ang kaso angot sa pagsupak sang anti-rape law kag Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Law batok sa criminology student nga nagmolesta sa labing-siyete anyos sa isa ka resto bar sa seventeenth Lacson Street. Suno kay Police Captain Glenn Montaño, commander sang Police Station two, na-expel na sa unibersidad ang estudyante nga responsable sa pagmolestya sa menor de edad nga ila man ginhigag nga ila man ginhagad sa ilimnan. Nagwa nga sang napiyungan ang nakainom nga biktima, didto kag gin-abusuhan siya sang sospek. Ginkuhaan pa sang cellphone video ang pag-abuso sa menor de edad kag gin-post sa social media. Gani ginapat-od naman karon sa kapulisan kung sino ang nagkuha kag nag-post sang video agud mapasakan ini sang kaso angot sa pagsupak sang Anti-Voyeurism Act. Hindi pa mapatod sang P N P kung ang isa sa apat ka mga lalaki o kung ang iya nobya nga yara man sa ilimnan ang nagkuha kag nag-upload sang video samtang ginamolestya ang menor de edad.
I-determine ta pa na kay ongoing pa to ang uh, uh, interview sa iya kag uh, ginakuha sa affidavit uh, mm. uh, na mabalaan kasi may dugang pa siya.